Bilang tugon sa pangangailangan ng mga nasalanta ng lindol sa Cebu, ipinagkaloob ng Bureau of Customs sa Office of Civil Defense ang mga abandoned at forfeited goods mula sa Manila International Container Port. Kabilang dito ang 56 rapid emergency tents at 1,087 assorted tents na magsisilbing pansamantalang tirahan ng mga apektado. Kasama rin sa mga ipinadala ang 50 mobile power supply units para sa kuryente sa mga apektadong lugar at isang bio-toilet unit para masiguro ang maayos na kalinisan sa mga evacuation sites. Bukod pa rito, nagbigay din ng mahigit 100 sako ng bigas sa mga opisyal at kawani ng BOC bilang karagdagang tulong sa mga pamilyang nangangailangan.
Pinag-utos sa atin ni Pangulong Bongbong Marcos na gawin ang lahat na pwede nating maitulong, pwede natin ibahagi dun sa ating mga kababayan na hanggang ngayon ay nagpipilit na makarecover dun sa nangyaring lindol.
Pasado alas 10 ng umaga, nang umalis sa Villamor Air Base sa Pasay City, ang C-130 plane lulan ang mga donasyon. Ang Office of Civil Defense naman ang mangunguna sa pamamahagi ng mga donasyong ito sa mga pinakaapektadong komunidad sa Cebu. Target ng BOC na makapagpadala rin ngayong linggo ng mga construction materials, lalo't maraming bahay ang lubhang naapektuhan. Ayon naman sa OCD, pinaplano nila na i-relocate ang mga naninirahan mismo sa fault line. Pero sa ngayon, temporary shelters muna ang itinatayo dahil medyo matagal ang permanent relocation at kailangan ng malaking pondo.